Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na isang malaki at kakaibang bato. Sapagkat nang pagmasdan niya itong mabuti ay kanyang napansin na ito ay parang hugis ng isang nakahiga na bote. Sinuri niyang mabuti ang iba't ibang bahagi nito kung may nakaukit na marka, ngunit wala siyang nakita. Dahil sa walang ideya si ka-TH kung ito nga ba ay isang lehitimong marka o nagkataon lamang, ay kinuhanan niya ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang bato na kanyang nakita. Mapapansin natin dito ang isang malaki na nakahigang bato at kung atin itong pagmamasdan ng mabuti ay parang isa nga itong nakahiga na bote base sa hugis nito. Ang aking pagsusuri. Base sa aking naging pagsusuri sa larawan na ito, para magkaroon ito ng ganitong kakaibang hugis ay parang pasadyang tinapyasan sa kanyang bahagi na ito. Kapansin-pansin na ang kanyang bahagi na ito ay parang maingat na binasag at hindi ito dulot ng ating kalikasan. Ngayon, ang aking pagbasa sa kahulugan nito ay dito tayo maghuhukay sa saktong bahagi na ito kung saan nakatapat ang ulo ng naturang batong bote na ito. Ang masasabi ko kay ka-TH. Para makumpirma kung ang naturang bato na ito ay isang lehitimong marka o hindi, ay kailangan mong magsagawa ng isang pagsubok na paghuhukay. Gaya ng aking sinabi kanina, hukayin mo lamang dito sa bahagi na ito kung saan nakatapat ang ulo ng naturang batong hugis bote na ito. Hukayin mo lamang hanggang sa lalim na 5 talampakan para malaman natin kung meron kang mahuhukay na isang buried marker o nakabaong marka. At kung sakaling meron, ito ang siyang nagpapatunay na ang naturang batong hugis bote na ito ay isang lehitimong marka. Maliban dito, ay ipagpatuloy mo lamang ang iyong paghuhukay.
Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.